Kumusta sa'yo? Ah, alam mo, madalas kapag naririnig natin yung salitang kaligtasan, di ba? Parang ang unang naiisip natin ay yung pagpapatawad lang sa kasalanan, yung parang legal na usapin.
Oo, parang ganun nga.
Pero based dito sa mga binahagi mong babasahin, parang may mas malaki pa tayong ano namimiss yata.
Tama ka dyan. Yung kaligtasan kasi bilang pagpapatawad, yung justification, napakahalaga niyan, oo. Pero um, parang simula pa lang pala yan.
Simula pa lang.
Oo. Ang tinuturo kasi nitong mga sources mo, yung buong kwento pala ay tungkol sa pagbabalik natin doon sa original na disenyo. Yung bang Imago Dei, yung wangis ng Diyos sa atin.
Ah, okay. So hindi lang pala ito tungkol sa alam mo na pag-iwas sa parusa or something. Ang misyon natin ngayon, himayin natin tong mas malawak na pananaw na to. Yung kaligtasan bilang isang um, paglalakbay ng paghubog, hindi lang one-time rescue. Tara, silipin natin.
Sige, sige. Kasi isa sa mga panganib na nabanggit dyan sa sources mo ay yung tinatawag na saved but stagnant na mentality.
Saved but stagnant. Parang pamilyar yan.
Oo, nangyayari yun kapag ang tingin natin sa kaligtasan eh, parang hanggang doon na lang sa pagpapatawad, natapos na. Ang analogy nga dyan, para daw tayong nag-cheer para sa taong nasagip sa sunog, di ba? Pero hindi na natin inalam kung paano siya ah, muling bumangon, paano nagpatuloy yung buhay niya.
Oo nga no, medyo nakaka-relate ako dyan. So, paano ba ipinipinta ng mga babasahin mo yung mas buong picture? Ano yung kabuuan?
Well, may tatlong yugto daw ito na magkakaugnay. Una, yung justification. Yun yung pagpapawalang sala.
Okay, yun yung legal part.
Oo, yun yung legal na deklarasyon na dahil kay Kristo, itinuring na tayong matuwid. Parang sa korte, foundation to. Pero hindi dito nagtatapos. Mahalaga yan, pero simula lang.
Okay. Okay, gets ko. Ano yung kasunod? Dito na ba pasok yung sinasabi mong paghubog?
Exactly, yun na yun. Ang pangalawa ay ang sanctification, pagpapabanal or paghubog. Ito yung ano, panghabang buhay na proseso.
Panghabang buhay.
Oo. Dito, sa pamamagitan ng banal na espiritu, hinuhubog tayo para maging mas kawangis ni Kristo. At hindi ito simpleng behavior mod lang, alam mo yon. Hindi lang pagpolish sa labas.
Ah, hindi lang pang show.
Hindi lang. Internal transformation talaga. Pagbabago ng puso, ng isip, ng kalooban. Sabi nga sa two Corinto three eighteen, nagbabago tayo tungo sa wangis niya. Ang pinaka-core nito, yung pagpapanumbalik ng Imago Dei.
Wow!
Grabe. So, yung pagiging Kristiyano pala, hindi lang basta pagsunod sa rules. Parang active partnership talaga ito sa espiritu para mabuo ulit yung wangis ng Diyos sa atin.
Tama.
At si Jesus pala, hindi lang tagapagligtas. Siya rin yung blueprint, yung model natin ng tunay na pagiging tao.
Yun mismo, siya yung huwaran. At ang workshop ng Espiritu, sabi nga dyan sa sources mo, ay yung ating pang-araw-araw na buhay.
Araw-araw, pati sa trabaho, ganyan.
Oo, yung stress sa trabaho, yung conflict sa pamilya, kahit yung mga paulit-ulit nating struggles. Halimbawa, yung pagiging impatient mo sa traffic o kaya sa meetings, di ba? O yung tukso na makipagchismisan.
Oh, guilty.
Heh, hindi lang daw ito mga simpleng pagkakamali na dapat iwasan, pwedeng mga imbitasyon pala ito ng Espiritu para hubugin sa iyo yung mga virtue ni Kristo, yung pasyensya, integridad, compassion.
<laughs> Paano natin malalaman kung internal transformation na ba talaga yon? Yung tunay. At hindi lang yung paimbabaw na pagbabago, yung moralismo lang, kumbaga. Kasi madaling magpanggap, di ba? Base sa binasa natin.
Magandang tanong yan. Dito raw pumapasok yung mga practical na tools o gabay na nabanggit din sa sources mo.
Ah, may mga tools pala.
Meron. Halimbawa, yung Vision of Christ-Likeness Exercise. Hindi lang daw ito basta goal setting lang. Ang ganda nito kasi tinutulungan ka nitong makita yung specific na agwat, yung gap, sa pagitan ng kasalukuyan mong reaksyon versus sa karakter ni Kristo. Para mas intentional ka sa pakikipagpartner mo sa Espiritu sa area na yon.
Ah, para mas focused.
Oo. Tapos yung isa pa, yung five-minute daily formation examen. Tool daw ito para masanay tayong makita at pagnilayan kung paano kumilos ang Diyos, paano siya humuhubog sa atin sa gitna ng ating busy na araw. Hindi ito checklist ng nagawa mong mabuti, kundi pagkilala sa presensya at pagkilos ng Espiritu.
Ah, okay. So may mga paraan pala para maging mas aware tayo sa prosesong ito. Hindi pala tayo basta iniiwan lang. Um, may pangatlong yugto pa, di ba? Nabanggit mo kanina.
Meron pa, oo. Yung pangatlo at panghuli, yung glorification, pagluwalhati.
Pagluwalhati. Ano yon?
Ito yung pangakong katapusan, yung ganap na transformasyon at pagpapanumbalik ng Imago Dei sa ating pagkabuhay na muli pagdating ni Kristo. Hindi lang naibalik kundi nadalisay na, naging perpekto na. Ito yung hantungan ng buong paglalakbay ng paghuhubog.
Wow! Okay, so kompleto na yung picture. Justification, sanctification, glorification. Ang galing. So ano ngayon ang takeaway natin dito para sa'yo na nakikinig? Hindi lang pala tayo pinatawad para makatakas sa parusa o impyerno.
Tama.
Tayo pala ay pinatawad para mahubog.
Para maging kanyang obra maestra, kanyang poema, 'di ba? Parang yun yung term sa Efeso, isang buhay na salamin ng kanyang anak.
Sa madaling sabi, yung pagtanggap kay Kristo, hindi pala yun yung finish line.
Starting line lang pala.
Oh, starting line. Ang kaligtasan ay isang buong paglalakbay ng pagiging kawangis niya, isang dinamikong pakikipagtulungan sa Espiritu na nangyayari mismo doon sa mga ordinaryong detalye ng iyong buhay, ng trabaho mo, ng relasyon mo.
At ang ganda nito, nung hindi ito nakasalalay sa performance mo o sa pagiging perpekto mo ngayon. Ang mahalaga ay yung patuloy na paglago sa biyaya, yung pagtugon mo sa mga imbitasyon ng Espiritu para sa paghubog.
Mm-mm.
Kaya ang tanong siguro para sa'yo, saang partikular na aspeto ng buhay mo ngayon, sa trabaho mo ba, sa pamilya, sa mga reaksyon mo sa stress, saan ka kaya tinatawag ng Espiritu para sa mas malalim na paghubog? Ano kaya yung isang maliit lang na hakbang na pwede mong gawin ngayong linggo bilang tugon doon?
At ito siguro yung magandang iwan nating pagninilay para sa iyo mula na rin sa diwa ng mga binasa natin. Hindi ka lang basta pinatawad ni Kristo. Siya ay nabuhay muli para buuin ka muli. Buuin ka ayon sa kanyang wangis.
Wow.
At may pangako siya, di ba, sa Filipos, na siya na nagsimula ng mabuting gawa sa iyo ay tatapusin niya ito. Hindi siya titigil hanggat hindi ka nagiging kawangis niya.